Hello mga friendship, tikman na to. Ito kagabi, masarap dito, Starbucks ito. Ang daming cinnamon mga friendship, binigay sa akin din. May nagbigay din nito, 5 piraso, 3 na lang, kinain namin ang 2. Kasi ang lalaki eh. Lalo na ito mga friendship, oh, SNR. Ang lalaki ng cupcake. Tikman natin mga friendship kung anong lasa. Ang sarap. Ang sarap pala. Ang sarap pala nito. Mas masarap pa sa cake. Yan oh. Pantikman ko mga friendship. Bawat isa. Sarap ang lasa niya. Salamat sa iyo. God bless sa nagbigay nito. Tikman ko bawat isa. Sarap ito kaya. Tikman ko na. Ito pa. Kinamay ko na kasi malinis naman ang kamay ko. Hindi nakakasawa kainin. Mga friendship, hindi nakakasawa kainin. Ito yung pang-anim. Mayroon siyang kasoy. Ay, almond pala. Almond pala, hindi sa kasoy. May almond pala ito. Ang sarap. Ang sarap. 6 piraso sa mga friendship. 6. Tikman ko bawat isa. Ang sarap ng lasa ng mga friendship. Hindi nakakasawa. Ayun, Starbucks. Ito, SNR. Sarap pala ang SNR. Mga friendship. SNR to. Ang sarap niya mga friendship. Hindi nakakasawa kainin ang tinapay ng SNR. Ang sarap ang lasa niya.
Nakakagana. Hanep, salamat. Salamat, salamat sa nagbigay nito. Salamat. Ang sarap ng tinapay. First time ko nakakain ng cupcake ng SNR. Bye!